So ito na, after natin ma-reset yung timer na yon na nandun sa baba. So ito na yung naging resulta, natunaw na yung yelo. So ayun, isang mabilis na tutorial lang pagdating dito sa mga refrigerator na no frost pero hindi siya inverter, no? So bakit nga ba nawawala yung lamig dito sa baba at dito eh, medyo may nakikita tayong pamumuo ng yelo kagaya ng ipapakita ko. So ayan, oh.
A few moments later.
Kasi itong mga pagkain na to, ang nangyari kasi nandito siya. So ang nangyari, natakpan. Takpan itong butas na to na kung saan hindi dapat talaga harangan ng kahit na anong plastic o anything na nilalagay nyo dyan sa loob ng freezer. Kasi return yan eh. So ngayon, pag natakpan yan, hindi na makakaroon ng heat exchange doon sa ating evaporator na kung saan magko-cause siya ng yelo. Yan, oh. Pag kumapal ang yelo niyan, ito duct niya to eh, papunta sa baba. Ang mangyayari, hihilaw ang lamig hanggang sa tuluyan na siyang mawala ng lamig kapag ka napabayaan ng ganyang matagal. No? Tsaka, ang mga ganitong refrigerator, no, hindi natin dinidikit yung mga pagkain dyan, no? Ayan. Katulad niyan, bibigyan natin siya ng space. Hindi po pwedeng nakadikit lang. Tsaka ito, isa pang paalala kung bakit nagkakaroon ng yelo dito. Baka magtaka kayo, yan, oh. No? Nagkaroon siya ng yelo. Kasi itong plastic na to, tumatakal dyan. So, ang nangyari, nakakapasok yung init dito. No? So, isa yan sa cause. Either, sira na tong ano natin, yung tinatawag nating gasket. So, hindi na lumalapat. No? So, ayusin natin to. Yan. So, yun lang, isang paalala na huwag nating didikitan ng kahit na anong ano yun. Huwag natin tatakpan sa madaling salita. No? Pero sa mga bagong refrigerator na labas, medyo binigyan nila ng konting safe yung return natin. No? So, ang gagawin ko dyan, i-reset natin. Pipihitin natin yung timer kung ganito yung refrigerator ninyo, ha. Pero kung mga inverter, kailangan natin siyang i-off and then maybe 3 hours or 4 hours natin siya bago ulit paganahin. So, tignan natin tong likod. Tsaka ang isa pa, mawawalan siya ng lamig, di ay init. Di na siya init masyado. So, kung ganito yung ref nyo, pwede nyo gawin to para makatulong man lang. Ayan, ayan yung timer niya na nagbibigay ng signal doon sa ating compressor. So, pipihitin mo lang yun.
Kaya may maririnig kayong tunog. Pag nag-click siya, ibig sabihin nag-heater na siya. Yun, di ba? So, patay na yung compressor niyan. So, dahil patay na, pati yung blower niya rito patay na. Ayan. So, ang gumagana dyan yung heater. No, mamaya tutunawin niya na yan. So, babalikan natin siya magkatapos niyang matunaw. So, yun lang. Huwag lang natin takpan yun. And then, yun ang hangin, huwag din natin tatakpan yun para maganda yung circulation niya. Wala namang problema kahit medyo maraming laman. Huwag basta nagkakaroon lang siya ng circulation sa loob. So, yun lang, no? So, ito na. After natin ma-reset yung timer na yon na nandun sa baba.
A few moments later.
So, ito na yung naging resulta. Natunaw na yung yelo. Di ba kanina may yelo-yelo yan? So, ang importante lang naman talaga sa mga ganitong refrigerator na no frost, hindi natin tatakpan tong mga butas na yan. Yan.
Hindi totoo yan.
Di ba? May purpose kasi yan. Medyo mahabang explanation. Pero sa madaling salita, huwag nyo lang tatakpan. Okay? Huwag nyo haharangan, huwag nyo masyadong didikitan. So, kagaya nito, sabi ko dun sa may-ari, kung hindi maiwasan talaga, o malimutan kasi minsan busy, no? So, lagyan na lang natin ng candy o anything na natatakal para mabangga yung isang bagay na ilalagay mo dito sa ref. Halimbawa, ito, nilagay mo. Ayan. Babangga siya. So, doon sa dulo, meron siyang space. Hindi gaya ng wala yan. Pag nilagay mo yan, takip na yan, no? Oh. Wala na, mga ilang oras lang yan, magyayelo na, di ba? So, ito lang yung isa sa mga tip ko para maiwasan natin yung mga ano. Tapos pagdating dito, kailangan may distansya ka talaga. Kasi ito, palabas yung hangin naman dito eh. Ito kasi yung return, pabalik, pahigop yan. Okay? So ngayon, kung maka-experience kayo ng mga ganitong pagyeyelo, halimbawa, hindi naman kagaya ng ganito yung ref nyo, nung gaya ng ginawa ko, na-adjust lang dun sa may timer. Ang gagawin nyo lang, patayin nyo lang muna yung ref nyo, antayin nyo muna hanggang sa matunaw yung nakikita nyong yelo rito. Okay? Bago kayo tumawag ng technician, i-off nyo muna saglit. Mga siguro maximum 2 hours, 3 hours. Depende kapag ka wala ng yelo rito. Depende dun sa nakikita ninyo, no? So, kapag ka ganun pa rin, same problem, eh, may problema na yon. Pero kapag ka mga ganito, kagaya nito na nare-resolve naman natin, so tatawag naman yan si Tomer eh. Kapag ka umulit ulit. Pag hindi na umulit, ibig sabihin, goods yung ginawa mo. Reset ka lang, okay na yon. No? Sa mga bahay dyan, sa mga naiiwan sa bahay, yun lang ang gagawin. Reset, pagpahingayin nyo muna yung ref, and then yun. Tapos, yun, proceed kayo dun kasi baka natakpan to eh. Di ba? So, iusog nyo lang ng bagya.
So hanggang dito lang, no? Sana nakatulong tayo.